Hi, hello, mabuhay! Welcome to my vlog! It's me, January Lee, LPT, and I'm one Kapampangan camera vlogger na nagsasabi, manyaman ing maging Kapampangan. And so, just for today's, mga kapatid, so, syempre, ikukwento ko kung ano yung mga ginawa ko this weekend. Of course, ayan, so, you know what, guys? It's been so, how many years? It's a decade. Yes, it's a decade since nagpunta ako ng, or nagsimba ako sa Antipolo. Actually, I still remember that was when I was in grade 1. Mag-grade 2 ako. Oh, imagine, doon pa ako, doon yung first time kong makapasyal sa Antipolo. But, if I'm not mistaken, hindi kami nakapagsimba noon. Only yung mga may edad na. I mean, yung mga kasama na lang namin sa group, yun yung nagsimba. So ako, hindi ako nagsimba sa pinaka-church, o hindi ako pumasok dun sa pinaka-church ng Antipolo nung bata ako. Though, before, tumira ako sa Antipolo. Ayan, so tumira ako sa Antipolo, sa Marikina, sa Antipolo. Ayan, so tumira ako sa mga yan. Pero never ako, that was way back 2014, 2015. Pero hindi ko naisipang magsimba sa Antipolo. So, now, sabi ko nga, di ba, parang kailangan unti-unti magagawa ko or yes, magagawa ko dapat yung mga promises na isa sa mga binargain ko nung before the board exam, which is sabi ko nga kailangan, kapag pumasa ako ng board exam, babalik ako ng Manaoag, tapos pupunta ako ng Baguio, tapos pupunta ako ng Antipolo para magsimba. So, since nakapasa na tayo ng board exam, so iniisa-isa ko na silang puntahan ngayon. So, eto na nga yun, mga kapatid. Bali, Kahapon, I decided na pumunta na ako na together with my friend. So, pupunta ako sa Fairview. Ayan, doon na kami natulog ng mga friends ko. Tapos, ayun, dumiretso kami kaninang umaga. That was, what's the date today? It's 17? Tama ba? 17 ba today? 18. Ayan, so it's February 18 today. Ayan, so nagpunta kami kaninang umaga sa Antipolo. And I didn't expect, although yes, before, I still remember, pag ganun-ganun yung daan papunta dun sa pinaka church ng Antipolo. So, hindi rin ako nagkamali. Pag ganun-ganun din yung daan papunta sa pinaka-church ng Antipolo. So, sumakay lang kami ng LRT 2 mula Cubao to Antipolo. Then, from Antipolo Station, sumakay pa kami ng parang mga e-bike. Ayan, and it cost 50 pesos yung papunta, pero yung pauwi is 40 pesos. Then, nag-ano ako, tawag dito, ang tagal ng biyahe, ang layo pa pala siya, ang layo pa pala niya. Tapos nadaanan ko yung church ni San Pedro Calungsod. Ayan, so hindi lang siya naagip ng aking video. Kasi nga talaga, hindi ko naman expect kasi na meron palang church doon si Apo San Pedro Calungsod. Then, ayun, syempre, pagdating doon, alam niyo naman ako, mahilig sa mga kandila. <laughs> Ayan, so nag-ano ako ng mga kandila, tapos, nagtirik muna ako kasi naabutan namin nasa homily na yung misa. That was around 10 a.m. na. Ayan, so nasa homily na yung misa nung dadatnan namin. So sabi namin, yung next na misa, since Sunday naman today, so dire-diretso yung kanilang misa. So ayun, nagtirik muna ako ng kandila, tapos nung narinig na namin na medyo ano na, pero before that kasi nagtanong-tanong na ako. Nagtanong-tanong na kami kung magkano yung mga pasalubong, siyempre. And so, tapos, nagmisa na. So, ang ganda ng homily, it's about temptation or tukso. And so, sabi nga, si Jesus na nagpunta sa isang desert, ganyan-ganyan, na kung saan tinukso siya ng demonyo sa loob ng 40 days. Yan yung pinaka-homily for today. Tapos, ayun. And I'm so blessed kasi pagdating ko doon, I didn't expect talaga na meron silang Lenten exhibit. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung Lenten exhibit. Ayan. So, isa sa susunod na video yon. I think siguro mga part 2 ng Lenten exhibit ng Antipolo. Ang ganda, promise. Ang gaganda nila. Talagang antigo. Ayan. Yun lang yung masasabi ko, very antigo yung mga imahen nila. Yung iba hindi talaga nila pinagalaw, hindi nila pina-encarna. Talagang they still as the same as they are. Parang ganon. Tapos, Ayun. Syempre namili rin tayo. Siya syempre isa sa mga pinagmamalaki ng mga taga-Antipolo, walang iba kundi ang mga, yan, tawag kasi namin dito is, here in Kapampangan, or here in Kapampangan, we Kapampangan, and here in Pampanga, we called it samane. Yes, it's peanut na coated by sugar. So, minelt nila yung sugar tapos may mga mani-mani siya. And it's cost very cheap lang talaga yung price niya. Actually, this one is one of the biggest, <laughs> biggest. Ito yung malaki na samane. It costs 50 pesos only. Pero dahil, ano, I don't know, talagang actually may nakakilala pa sa akin doon. Siyempre mga nagbabantay ng exhibit sa labas. Tapos yung sinulat ko na yung pangalan ko, sabi nila, sabi ko na eh. <laughs> Sabi nila. Tapos natawa lang ako. Then, so, eto, it's a samani in Kapampangan. And I don't know kung anong tawag nila dito. Basta, hindi naman siya peanut brittle. Anyway, basta parang ganon. It's a sweetened peanut or a peanut covered by sugar. Melted sugar. Then, binigay sa akin is 3 for 100. So, yung isa, nakatabi na. <laughs> Tapos ito, yan. So, ito yung mga iiwan sa bahay. Then, syempre, hindi matatapos yan. Alam niyo naman ako mahilig sa mga anik-anik na kakanin. So, eto, this one is a tawag namin dito sa Kapampangan or we Kapampangan or here in Pampanga, we called it patupat. It's a one of the suman. Ayan. So, when you say suman, it is sometimes ito kaagad yung iniisip na suman. So, it's patupat. I don't know kung anong tawag nila dito. I forgot to ask them kung anong tawag nila dito sa Antipolo. Pero, here in Pampanga, patupat ang tawag namin dito. Tapos iba rin yung patupat sa Pangasinan. Yung patupat nila, it's a sweetened rice cake na nakabalot sa parang ganito rin siya pero flattened. Parang ganon. Yung ano nila. Na-vlog ko yun, naipakita ko yun doon sa isa kong vlog previously. Then, binigay nila sa akin to. Actually, it is a 9 pieces, 100 pesos. Then, ako, binigay nila sa akin, ito, it's 14 pieces for 100 pesos only. Then, syempre, bumili na rin tayo. Ang dami, di ba? Ang dami nilang binigay sa akin. So, syempre, nakaka, ano lang, yung parang na-overwhelm. Yes, ma-overwhelm ka. Kasi, hindi ko naman expect na ganon. Magbibigay sila ng, alam mo na, mga giveaway. Siyempre, bibigyan din kami ng giveaway. Ayan. So, hahanapin ko lang yung giveaway. Nasaan ba? Hindi ko alam saan ko ilagay yung giveaway. Basta't may giveaway. Actually, one of the giveaway is this one. Yes. Itong bracelet na to. Ito kasi, binigay sa akin na ni sister sa ano to, nung exhibit ko sa Marian exhibit sa SM Pampanga. Then ito, binigay ito ng tindera. And so, binigay ito ng tindera. Tapos, binigyan din niya ako ng Holy Rosary.
I don't know kung saan ko na ilagay yung Holy Rosary. Napaka-cute ng rosary. Binigyan niya kami ng rosary. Kasi daw, ay oo. Kasi daw bumili kami. So, ayun nga. <laughs> So, pinost ko muna. Ito yung isang sa mga rosary na binigay nila. Ayan. So, ako, very, ano ako sa mga ganito. Talaga kapag rosaryo, yung pag nagdarasal at least. Pero I have my own rosary here sa belt bag ko na pinabless ko rin siya kanina sa Antipolo. Ito siya. And I'm so lucky na makaupo ako malapit sa altar nila. And so, na-enjoy ko talaga yung misa. Tapos talagang very amazed. Naluluha talaga ako. Naiiyak ako while praying to Our Lady of Antipolo. Ayan, de la Paz y Buen Viaje de Antipolo. Ayan, so, mga rosary na binigay. Yung rosary lang nag-silver yung binigay. Then, eto, pagpapasok ka dun sa kanilang exhibit, yan, Lenten exhibit, bibigyan ka nila ng ganito. Ayan. Mahal na ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, Birhen ng Antipolo, panalangin mo kami. Ayan siya. So, may dasal din yan sa likod. Ayan, mga kapatid. So, panoorin nyo hanggang dulo yung aking video o yung aking vlog sa pagpunta ko uli sa Our Lady of Antipolo. Ayan. Para at least makita nyo na yung mga hindi pa nakapunta doon. So, pasyal kayo. Ayan. Actually, wala. Ako talaga deboto kami ng Antipolo. So, wala, always akong humihiling sa kanya. Wala pang hindi ibinigay sa akin. Ayan. Di ba sabi ko nga, nagpa-replica pa kami ng isang Antipolo, which is yung hindi maitim. Yun yung De La Paz y Buen Viaje namin. Kung natatandaan nyo yan sa mga vlog namin. Ayan, so, pero yung isa kasing Antipolo, siyempre, naging maitim na siya. Kasi, di ba, may story siya. Ayun. Anyway, panoorin nyo lang ito. And don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jhessie Samson, JHESSIESAMSON. Then add me to my Facebook account and follow me to my TikTok account, of course, January Lee. And so, ingat po always and God bless us all. Comment down below kung ano pa po yung mga gusto nyong i-vlog. By the way, ayan nga, sinabi ko nga, before sa isa kong vlog, February 24, ano, sabi ko di ba before is February 24, we will go to Manaoag again. Pero hindi na po kami pupunta doon ng February 24. Pupunta po kami doon sa February 25 together with my family. So, expect nyo na yung mga, ano, is magbo-vlog ulit ako. Siyempre, kasama ko na yung family ko. And so, thank you, thank you so much po. Again, it's me, January Lee, LPT, and I'm one your Kapampangan Camera Vlogger na nagsasabing manyaman ing maging Kapampangan. Thank you, thank you, thank you so much po, mga kapatid. Thank you, thank you so much po. God bless us all.
A few moments later.
Tatanong na tayo ng mga pasalubong ba?
Ayun po, libre tikim, baka bibili kayo. 35 lang, tatlong bundle, 100. Naliliyap. Meron po yun. Aba.
Tatlong bundle, 100. Sa isang bundle, ilang piraso?
Apat.
Apat yung laman. Eh dito, ano ba to? Suman,
Suman lihiya, yung may latik.
magkano yung ganyan?
Apat 100.
Apat 100. Dito,
100.
pinipig naman. Sa mga samani, ay ito ba?
35, tatlo 100.
Tatlo 100. Ito,
Ganun rin po, tatlo 100.
ano ba to?
Kalamay. Kalamay.
Kalamay. Pati doon sa mga piyaya. Piyaya ba yun?
Napili ka na, nak. Ay, yung malaki magkano?
35 po, tatlo 100.
Yung maliit.
Apat 100. Ano ba, Jer?
Magkano yung kandila?
50 po, pangkalahatan na siya.
Ano yan?
7 wishes po tawag.
7 wishes.
Wishes.
Magkano?
50 po.
50?
Andyan na po lahat ng wish nyo. Kalusugan, health.
Wasak-wasak na ang ating pamilya, kapag tayo wasted na, kapag napakagulo na ng ating buhay dahil sa mga kasalanan gusto nating gawin, please, huwag nating isisi sa Diyos yung ating desisyon sa buhay na manatili sa kasalanan, na manatili sa dilim.
Ere, dito eh.
Kasi ang paanyaya ng Diyos sa atin ay bitawan yan, magdasal, mag-ayuno, magkawang gawa. Yan ang patuloy at araw-araw na paanyaya sa atin at manampalataya.
Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa unang linggo ng Kuwaresma. Ang
Awan mo ako, Diyos, ayon sa iyong kabutihan, ayon sa laki ng iyong habag, pawiin ang aking kasalanan. Hugasan ako sa aking pagkakasala at linisin ang aking kasalanan. Kaawaan mo ako, Diyos, ayon sa iyong kabutihan, ayon sa laki ng iyong habag, pawiin ang aking kasalanan.